Patuloy po sa paglikha ng mga bagong programa ang inyong pambansang T V. Kaya isang bagong programa ang inyong dapat na pakatutukan. Yan ang In Person, na tatalakay sa iba't ibang isyu sa ating lipunan. Ang detalye sa report ni Naomi Tiburcio. Rise and shine, Naomi.
Sa mga balita, ang naha-highlight ay yung hindi magagandang gawain ng mga pulis. Kamakailan, merong issue tungkol sa mga nawawala.
Matapang, makabuluhan,
Did you file a, a suit against this person that's been maligning you?
at siguradong pinag-uusapan.
Kamakailan, merong issue tungkol sa mga nawawalang mga records. Itong uh, serbisyong nagkakaisa.
Yan ang tema ng bagong programa ng award-winning at veteran broadcaster na si Angelique Lazo na In Person. Sa unang episode pa lang, matapang na humarap at nagpakilala si P N P Chief General Benjamin Acorda Junior na malapit nang matapos ang termino. Aabangan dito ang iba't ibang hamon at tagumpay sa ilalim ng kanyang liderato. Isyu sa ilegal na droga, moral ng Philippine National Police at pagsugpo sa terorismo.
Special Action Force.
Challenging para kay Angelique ang bagong programa.
Ano yung damdamin niyo doon?
Bukod kasi sa kailangang himayin ang bawat issue, dapat ding maipahatid sa publiko ang tunay na mukha ng bawat personalidad. Bukod kay Acorda, marami pang opisyal ang naka-line up sa bagong programa na dapat tutukan ng mga viewers. Mapapanood ang In Person simula sa March one, alas otso ng gabi. Dito lang sa P T V.